Paingon din si Elsa, nada sila baligya. Hipon ug kubmo.
Unsa na si Elsa? Anong baligyaan pa man niya kugmo og ngipon nga naa man tay kugmo kadagko nitong kugmo og ngipon?
Ah, grabe man pud kayo mi oy. Baka kuguson. Bias akong gikaon oy. Didi didi og nanay pares asukar. Ni ajut oy, sarap ng feeling ko. Tawagan nako si Ome sa unahan bay basig mo palit silag hipon. Wow. Madto na ko be. Ay, salamat din ha na jud ko manawag sa kalsada. Mangahoy sa ko karon ba kay gutom na kaayo ko. Kay si Papa magbagluto karon. Anto na ko be kay bisag naay kahoy. Kuya pa dani bagnet ko ang igianan. Sus pagkapoy pud oy. Wala pa siya kahoy nakit-an syud. Kay gutom na biya ko. Si Papa biya magluto karon bay. Ay tama ako masuguan oy. Kapoy rabiya. Mm. Mm. Si Elsa man ni akong pasugat to. Kinsa di unsa di iyang niyuwat dinhi, unsa na pud iyang tuyo. Nana po ni si Mayumi, bungol kaayo. Bintaha, dili na lang ko makatawag sa iya ha. Kay kasugat na nako siya. Elsa, ama ka mo anto. Ah, pasinggit-singgit pa ang bungol kaayo. Unsa may kayo, Elsa? Nito ka na pa di mong pagkabungol, Mayumi. Ayoko singgi-singgita, di ko bungol. Unsa may tuyo na Elsa, naglaka man pud ka dinhi. Namaligya mi ni Mama gihipon nga na mo palit mo. Nepon, nepon, wala may apil ang kumo. Unsaan ang ko nang ngipon ug kumo, Elsa? Dili magud kumo, dili magud ngipon, hipon ba hipon? Saan day ko nang kumo og ngipon, Elsa? Tawagi mong papa be kay kami na magistorya. Kita day magistorya, di ka mosali sa kuha.
Bungol man gud ka usahay god. Sige, tawagan na ka si Papa. Paingon to si Elsa.
Hello nak, Mayumi. Oh, unsa may ato napatawag man ka?
Paingon to si Elsa, nada sila baligya. Hipon og kugmo. Paade ka karon pa.
Ah, di ako karon diri sa kuan. Kalsada nagkugos ko og bata. Oh, unsa man ito yon nimo nak nga nitawag man ka?
Panada baligya si Elsa pa. Hipon og kugmo.
Unsa man si Elsa? Anong baligyaan pa man niya kugmo og ngipon nga naa man tay kugmo kadagko nitong kugmo og ngipon?
Mayumi, asa day mong papa nimo? Paingon to si Elsa, ah daw ka.
Ah, pangutana ni Elsa nak kung asa ko. Ingna si Elsa nga nagkugos ko og bata diri imuhang manghod.
Elsa, nagkugos daw si Papa baka namo. Ah, grabe man pud kayo mi oy. Baka kuguson. Nga naman ka magbuot, Elsa. Si Papa man nagkugos og baka. Basin ka ng baka di mo, basin elepante na. Paingon ta si Elsa pa, ang kanang daw, ang baka wala day bante.
Naa man guni pante ni akong bata diri nga gikugos unsa di siya basi siya mo walay pante.
Elsa, ingon to si Papa, nada kay bante din ha. Unsa man mga sa kwarta na ko one hundred din eh. Paingon to si Elsa, ikagid daw ka. Yumi, layo raman tong imong giistorya mo palit mog hipon dili kay mo uli na ko. Ingon to si Elsa pa. Palit ba kag pako?
Oh, ingna daw na si Elsa na kung tagpila yang kilo siya ang pako kay mopalit ha.
Elsa, unsaon day na imong pako? Ingon to si Papa Elsa, tinaro og lata. Ingon si Papa. Wa mo'y klaro mo uli na ko. Bahala mo di na magutom mo. Elsa, amang ka mo kanta kog pako. Bahala ka din ha, mo uli na ko. Kay kaon og sagbot mga bungol man mo. Pauli na sad ko, hapon na pud.